Pag lumuwas, pag lumabas kayo, bilan niyo ako ng ano ah.
Ayan.
Tuloy po kayo.
<laughs>
Ay, wala ka dala? Anak lang?
Hindi na kakao ito.
Yeah, nakuha kayo. Yeah, pwede yan kainin.
Oo, kainin niyo na.
Kanya ko.
Ayan, dami pa. Ayan.
Madyo ka sa puno.
Hindi ako marunong.
Payat mo ay.
Dito, oh.
Huwag na, kami na lang.
Ate.
Balo ka, mahihilaw yung sinaing.
Kala mo naman taba nito. Ang payat mo daw. Kala mo naman taba niya.
Wala.
Ano, ano lasa pa nung ano mo?
Ate.
Mapait.
Naano sa kanya sa akin ay.
Okay na yan, Halmi.
Hanggang kagabi.
Apoy naman na eh.
Dito, parang may lalabas dito. Parang may sagad na lalabas.
Mahina yung apoy kasi bawal mahina apoy pa malulugaw sinaing.
Parang napatak. Pero kagabi, yung pagka ano ko kagabi
Pantayin mo ang apoy.
Ay!
Hindi yan masarap.
kahit umuwi na ako.
Yung hinog, yun ang masarap oh. Hindi pa masyado. Yan, hindi pa masyado.
Hindi lang.
Yan, oh, yan, hindi pa masyado. Ang dami pa dito, oh. Marami pa.
Madaming kao dyan.
<laughs> Maraming puno.
Ay, ito, marami pa.
Pantayin mo, bibi, ang apoy, oh. Wala dito, oh, mag-aano yan.
Oh, para maglihab na to.
Ay.
Ayun, parang hinog, dami pa, oh. Oo, oh, hinog yan.
Nakamalaking ka dyan. Kaya. Kaya.
Walang po, wala dito, oy. Hilaw. Hilaw.
Na, sobrang lakas na.
Malakas yan kasi ano sa ano sa bao. Igitna mo. Pag natunaw na yung bao, wala na yan. Gitna mo ang bao.
ten thirty na.
Ayan.
Ay, sa'yo ata na ano.
ten thirty na. <clears throat> Ayan.
Uy! Bintot, basta ka, bintot, basta ka, bintot!
Sarap ang sinaing sa ano, sa kahoy. <laughs>
Wala pang biya.
Wala, inahampas lang yan sa puno.
Pinahampas lang, kaya ganun, no.
<laughs> Oo, ihampas lang yan sa puno.
Akala, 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 akala.
Nihampas lang yan sa puno.
Ay, tama, laki-laki ng katawan ko.
<laughs>
Babalik. Wala pa, ito na dito.
Diyan sa ano, sa puno ng ano, ng nyog, be. Sa puno ng nyog, anak. O, di ba? Hindi na kailangan ng itak.
Thank you.
<laughs> Hindi na kailangan ng itak.
Oh, baka pagbaak, di mo pa rin kaya, ah.
<laughs>
Ah.
O, di ba? Ang ganda. Igitna mo na, anak, anak, ang apoy.
Ay, igigitnahin ma. Nasa labas na kasi.
Hindi yan gigitna. <laughs> Kasi ano, palabas ng apoy eh. Iurong mo dito yung ano kahoy ba? Yan, gitna mo. Yan, wala nang apoy tuloy. Yan. Yan, ganyan.
Ayan, wala na.
Okay na yan. Malakas yun mamaya.
Oo. Maano dito? Hindi rin naman magubat dito.
Sa dulo lang pala ito, May.
Ha?
Dulo lang.
Dulo ng...
Dulo lang. No?
Oo nga, dulo.
May kapilya.
Oo. May kapilya dyan sa tapat?
Wala. Yung dating kapilya ba?
Oo nga. Yung dati. Kina, ano, kina, tawag dito, kina Aluna. Gusto mo bumili ng lote dito, be?
Ng pera.
Pag-ipunan mo. Dito, three fifty lang daw to, sabi ni ano, ni Ate Jai.
three fifty K.
Oo, three fifty lang. three hundred fifty.
Madison, mahulog ka.
Pero si Ate Cloud na ang nagpagawa ng ano, kahoy.
Bahay.
Siya na ang nagpaano ng... Kasi ano, ganyan lang daw, anahaw. Kahit, kahit anahaw lang na muna. Ang ipapaano mo, papalagay mo, anahaw laang. Yan o, mas matibay naman yan. Siksikin lang, dasikin lang yung anahaw eh. Kahoy lang ang ano ipapaano mo. Papaga, papatistis mo. Daming anahaw sa ano? Sa bundok. Saka ganyan, o, di ba? Mas mapresko kasi pag ganito. Yung ano, meron ngang gumagawa. Ito yung mga ganito, ganito lang. Oh. Tapos pipinturahan na lang. Di ba? Ganda. Mas maganda yung ganito eh. Presko. Kasi malapit-lat, kumbaga malapit-lapit na dito, may sasakyan na eh. Kaya pwede na. Tapos diyan lang ang school ng mga bata. Bakasyonan lang ba? Doon kay Tia Ilam mo, tapos dito kay Ate Cloud, o band, bandara, bandala kung saan ka lang dito, banda. Basta malayo-layo lang ng konti ang bahay para hindi kayo dikit. Mas maganda yung layo-layo ng konti eh. Hindi yung nagkakarinigan. <laughs> Sa Maynila, ay dingding lang ang pagitan eh. <laughs> Mas maganda dito kasi medyo layo-layo ang bahay, hindi kayo dikit-dikit.
Kay Eleanor.
O, di ba?
Ha? Sa
Anuhan mo na anak, salpakan mo pa ulit ng ano kasi mamamatay na yan.
Pagka ano na. Hindi pa na yung kabila eh.
Hindi.
Ate Jai! Sira.
Nanira ka pare, Inyer.
<laughs> Di ba sa atin na naman to eh.
Pwede rin kayong matulog dito mamaya. Gusto mo matulog tayo dito mamaya?
Hmm?
Walang ano dito, kuryente.
Walang kuryente.
Baka mahirap.
Walang signal. Mag-ano, mag-ano lang kayo ng ilaw. O, alas siyete pa lang, tulog na.
Madison!
Malamig dito.
Ala! Mahulog ka ha, mahulog ka. Hawak, mabuti, hawak.
Careful ka, bebe.
Hindi mo pwede silang gayahin kasi ano na sila, laki na sila.
Paypayi. Umaano niya, tatlong apoy na dyan. Masyado mainit na dyan eh. Ito sa kabila, wala eh.
Ayan, mamaya napapalihab yan.
Saka tama yan para pag may nag-ano, nagtawag doon. Para pag
Pwede lihab niya isang bao.
pagdating nila, di isda na lang, ulam na lang ang lulutuin.
Ano tiya?
Ano yan? Ano bang tawag dito?
Ano, pain.
Ot ka.
Ayoko, hindi mahilig sa ganyan eh.
Dati.
Ano to? Ay, yung ano to. May sasalo kape.
Mm. <laughs> Ayan. Okay na yan.
May tang ako dyan binili.
May?
Tang.
Tang?
Yes.
Maya.
Ano pala, may baso pa pala yun.
May pitchel kaya dyan?
Ano kaya?
May pala pitchel ah.
Ayan, oh, meron.
Timplahin niya mamaya. Okay na.
Sino yun? Pangalan ng batang yun? Nagpaano sa'yo?
Yeah.
Yung.
Si, si Linor?
Mm-mm.
Ang cleaning, ah.
Mm-mm, anak ng tiyo yun.
Ay, ti, anti, ano?
Si Eli.
Eli, Eli.
Payat eh. Pati yung anak niya payat eh.
Oh.
Yung salang laki.
Ha?
Yung salang laki.
Yan.
Mahulog ka talaga, sabi ko sa'yo.
Mahulog ka dyan, bata ka. Baba mo nga, baba mo siya. Baba mo siya, bebe.
Um,
Baba mo siya, Kim. Bayaan mo siya maglaro sa lupa.
Binaba ko na dito eh. Umakyat na naman eh.
iswat iswat ka pa ha. Kung ikaw yung P A dito.
Gusto niya maglusong ay magsulong-sulong din.
Gusto niya magtulay-tulay. Kala niya malaki na siya.
Kaya nga.
Gusto mo? Ayaw.
Dali, give na, hingi ka na. Kuya, dali. Come here na lang.
Kati, pa.
Merong ano doon, ah, Coco Crunch. May Coco Crunch doon, bigay mo sa kanila.
Ayun.
Gusto mo Coco Crunch? Ayaw, bahala ka.
Daw, ayoko na daw. May parcel pa dito ah. Parang galing pang ano ah, Shopee. Ayan ah.
<laughs>
Huli nga tayo.
Uwing po.
Ayun pala.
Puding?
Hmm. Parang ito.
Pang-ihaw?
Maihaw.
Dapat magpaa kayo para mawala yung ano nyo. Yung, hindi, yung gout.
Kalyo.
Rayo mo.
Hmm?
Hindi, wala akong gout.
Rayo mo.
Gout.
Gout ba? Yung rayuma ba?
Mm. Susunod ulit yan.
<laughs>
Buntot ka eh. Hmm, dito kay Lola.
Naliloko ako ng Tita Kim. Loko ikaw?
Gutom ka na?
Ha?
Gutom ka na? Opo, gusto mo, anong gusto mo kainin?
Ayos na ba?
Ha? Anong gusto mong kainin? Ah, ha?
Nakailang step ka na?
Alas onse na pala.
Hindi naman, hindi naman ano yan eh.
Pineapple!
Ten, ano oras na sa'yo? Hindi yan, ano, accurate yung ano mo.
ten thirty. ten thirty-nine.
Mag-alas onse na, ten thirty yan. ten minutes. twenty, twenty minutes.
Tinanggal mo kasi yung ano, access sa ano.
Bakit mo tinanggal?
Connected yan sa phone niyo eh. Ewan ko anong ginawa.
Maganda nga yun eh.
Ilang step ka na? Nakailang step ka na?
Wala na, di ko na ano.
Wala na signal.
Hindi, may, kahit walang signal, ayan o. Nine U L B. Ang walking.
Ay, kailangan sisit pa pala.
Ay, hindi mo pa pala sinet. Meron yan, ano na yun na yan.
Ayan na. Hey!
Basag eh. Oh, di ba napipindot?
Hey, okay ma.
Hindi, tama lang yan.
Hmm.
Ayan o.
Sige, lagi pa, ano, lagi pa, bebe.
Ayan o.
Lagi pa ng ano, ng ano, ng apoy.
Ilang kilometer na na ano.
Ng ano, ng,
Hindi, hindi.
para tuloy-tuloy. Yan.
Ayun. Step mo. Ayan o, step halo. Ayan sinasabi ko yung step. Ito. Ayan o, naka ano ka na. fourteen thousand sixty-seven.
Wow.
Ba't tumadagdag?
Ayun, step.
Di naman ako naglalakad. Sinungaling eh.
<laughs> Tangi. Siyempre, nakaano yan sa'yo. Naka, ano yan sa,
Oh, tignan mo, dumadagdag oh. Di naman ako naglalakad eh. Sinungaling.
Yan. Paypay mo si Tita Kim.
wow.
Wow, sarap.
<laughs> Bait ah.
Woo! Ay, huwag sa mukha. Masakit. <laughs>
<laughs>
Saan na lang dito? Yan.
Ay, laglag na ako.
Ayun, nalaglag.
Ay, naku.
Pinataw ka nung
Dali, paypay mo, Tita Kim. Paypay. Si Miguel. Ano kaya nangyari kay Miguel doon? Pero hanggang tuhod lang ni Miguel eh.
Oo, hanggang tuhod.
Tubig eh. Loko-loko yung ano, yung kasama nilang isa. Sabi niya, tumae ako.
Ay!
Sabi ko, yeah! Ay, joke lang.
<laughs>
Sabi ko, Miguel, tumae daw siya. Walang pakialam si Miguel. Go pa niya.
Walang pakialam.
Hanggang tuhod lang ni Miguel eh.
Ay, ako lang.
Hindi maganda ako. Ano kuya?
Oo, sa may pinagtatabuan.
Malinaw.
Ano, magtatabo ka?
Mamaya.
Kulang tubig pa mamaya. Gagamit pa yun.
Tabo, magtatabo ka?
Kasi maglalaban na nga ako dapat. Makakain silipin, hindi ako maka-experience.
Wala ka naman planggana. Asan ang planggana mo?
Mate lang na kaya dun.
Meron.
Oo.
Pag ano, pag inin. Pag inin.
Wala ba kayo ni mama?
Hmm.
Kahit magbabad kayo dun.
Ha?
Sa baba dun.
Ha? Maghubad?
Magbabad ho.
Ah, akala ko maghubad ay. <laughs>
Mama tao doon.
Mamaya may silip sa atin eh.
Tap ng tubig dun, lamig.
Mainit na siguro ngayon doon.
Hindi, ang dami doon.
Malamig po yung tubig dun.
Ah.
Mali, ang dami puno eh.
Malamig pa din yung tubig. Lakas ng balong dun ah.
Hmm.
Lakas ng balong. Lakas ng, ano, ng tubig.
Sa ano, bu- bukal?
Agos.
Hmm.
Marunong Tita Kim.
Naku, naluto na. <laughs>
Dami nagbabantay eh.
Di bali sinaing man lang ang maayos. <laughs> Katagal naman nila. Anong oras na? ten thirty na. Tagal nila.
Hmm.
Iha, dadalhin natin, ay ihawin natin yung mga binili nilang tinapa.
I-take out tindahan.
Iwanan na yun doon.
Ayun lang.
Okay, yung paninda. Tiya. Titinda yun, titinda.
Hindi.
Hindi titinda ko yun nila, tiya, tiya Olive.
At tinitinda nila yon.
Hmm, baka titinda ko. May tindahan na si Tia Olive din ah.
May basyad naman pala dito rin eh.
Kaya nga.
Nag-aano pa si mama ayun oh.
Basyad. May bunga.
Ay, di po ma... Ano pa ito?
Huwag ganyan.
Sa bundok maraming basyad.
Ay, sira na. Oo, tinan mo na.
Ewan ko kung may ano, kung may bunga yung basyad doon.
Sira na.
Bakit ano gawin ni Mama sa Bachi dati eh?
Tatanim daw dyan sa palibot. Mananatak daw si mama eh.
<laughs> Oo, dalawang di pa ang
<laughs>
Matagal yun, ano eh, matagal yung tumubo eh.
pagitan.
Alin?
Basyad?
Masyado. Malaki puno kaya yun.
Oo, malaking puno kasi.
Ito meron.
Mga ano, sampung taon pa ulit.
Ah, guy. Yung basyad doon sa ano, sa may binahayan, di ba ang laki nun?
Malaki pa siya do. Ang bango!
No?
Alin?
Ginagawa ano yan eh. Pabango.
Ay, hindi ate ba siya din bagay no? Ay, hindi lang sunis. Ay, rambutan niya ate. Yun ang rambutan niya.
Mahal pa namang kilo niyan.
Ano yung basyad?
Mm.
Ano yung maliit?
Saan to? To?
Isa. Pinya ho yan.
To?
Yan.
Hmm.
Ay, oo.
Amoy malinawan.
Ay, oo nga.
Mabango.
Bango.
Yung suwi niya, yung talbos.
Kinakain nga yung suhi niyan eh.
Mm-mm. Amoy aficionado. Char.
<laughs> Aficionado ba?
Mabango.
Ma- yung ano niya, yung tinatatak, yung ano, pinaka, pinaka ano niyan, katas. Binibenta ang mahal. Yung ginagawa ni Papa niya.
Sahing po, sahing.
Yung ginagawa ni Papa. Noong nandito kami gano'n. Hilaw pa yan, baby ko. Sabi niya, kakain daw siya ng pineapple.
Amoy mo.
Gusto niya.
Amoy mo. Amoy.
Gusto niya kainin yung pineapple, hilaw pa yan. Hindi pa pwede.
What's the smell? Ha? Ha?
Pwede niya kainin yan kasi ano, basta, mabango yan.
Baho daw. Baho daw, sabi niya. Baho.
Mabango yan.
Tingnan, tingnan mo nga si ano doon.
Sino?
Miguel.
Ayos ka? Ah, kaibigan na.
Bango. Ang bango talaga. Sarap kainin.
Yan?
Oo.
Kinakain?
Hindi.
Hindi, ang bunga ba?
Yung bunga. Sarap kainin ay oh.
Ito, halo. Anahaw. Then, anahaw to?
Oo, anahaw.
Maliit pa yan. Yan yung mga ginagawa sa ano, pang decoration.
Oh, pan-decoration sa ano, sa patay.
Sa,
Pag ano, ma, yung mahal na araw o kaya ano.
uy! Tingnan mo. Tingnan mo. Touch mo. Touch mo.
Oho. Okay na. Asan ang pang pansapin natin?
Ano ba nangyari?
Nakulo na, ano.
What happened?
Buksan mo nga anak ko. Tingnan natin kung ano.
Kutsara, kutsara.
Ah, dito ba?
Yun lang, wala tayo pang halo.
Ay!
Meron ba kutsara dyan, kuya?
Tingnan mo nga yan. Ano, buksan mo nga ito.
Wala tayo pang halo.
Wala kayong kutsarang dala?
Wala po. <laughs> Ayun po, nakalimutan.
Allah.
Baso lang.
Ha?
Oh, ayan.
Saan, Jai?
Okay na, no?
Kulang nga tubig, ma.
Ha? Hindi yan.
Hindi.
Tingnan, sandukin mo nga. Oh, sige, sige, sige.
Baka mo lang baso. Ay, ito, kutsara.
Yan na. Ganun mo lang.
Kaya ako anak. Tinoli, boy.
Ayan, di ba?
Anak ka ng kapre na yan.
Oh.
Tuwa tuloy siya. Ayun pa, oh, yun pa, oh.
Tingnan kung ano, sakto yung tubig.
Yun, oh.
Hindi, tama yan. Sakto lang yan.
Hindi, no, ayun, oh. Nahihiya yan sa'yo.
Hilaw eh.
Hindi na. Ayun, oh. Ito,
Oo, sakto lang yan.
Lambot.
Madison, oh.
Mm.
Apo.
Hali mo, tiya.
Oh.
Ha?
Di ba tiya inahalo yun?
Hindi.
Diba?
Asin, tiya. Lalagyan natin asin.
Ha? Bakit mo lalagyan ng asin?
Lagyan po natin asin. Yung takip po.
Para?
Para po ano.
Para saan yan?
Para ano yung sinabi.
Hindi yan.
<laughs>
Hindi, lagyan baga asin yun.
Para ano daw?
Yung takip.
Ah,
Ha?
Para ano?
ano yun?
Hindi yun,
Pagka
Paghilaw.
paghilaw yun.
Paghilaw ba?
hilaw.
Paghilaw.
<laughs> Hindi niya alam eh.
Paghilaw, pero hindi naman hilaw eh.
Kaya tinatanong ko para saan eh.
Paghilaw.
Pang-ulam, hindi ng ulam natin.
Paghilaw.
Isang cute
Apay, akala ko kasama na ulam.
Kung nasan daw yung ulam, sabi nila sa TikTok. Ay, nasa kaldero. <laughs> Ah, pagtingin ng kaldero, ang laman ay kanin, may asin doon sa ano. Nagagalit yung asawa niya, asin daw ipapaulam.
Asin sa kaldero eh.
Nasa takip.
Ayan.
Pag ano yun, hilaw.
Paghilaw lang, okay yan.
Kaya nga ihabol na asin. Magic nga yun eh.
Nadaan sila, Kuya Mori.
Si kuya, nagsisilpon sa loob ng kwarto mo. Kay Lata. Sa baril kuya, oh.
Feeling ko hilaw. Ano yan? Ayun nga. Pang, di mo bata yun eh. Wala nga no.
Ay, may daan pala doon, ah.
Hindi magamit.
Dito, may daan pala dyan.
Saan?
May daan papunta doon. Kahit di ka na doon, doon.
Benta mo kay Boss Toyo.
Barat pa yan, kahit local. Kahit bulok na. Ganda ng ano. Espata no.
Kaya
Dali niyo na kay Boss Toyo. Yan po ay antik. O, inanay na po yan. <laughs>
Binanay, hindi kinain ng anay.
sayang. Oo, wala.
Stainless sa'yo.
Oo.
Pati ito ay, stainless sa'yo.
Dito yung hangin yun eh.
Wait lang, tayo mo, tinan mo.
Hmm. Hindi. Stainless sa'yo. Kasi.
Sabi mo kay Boss Toyo, kay, ano na lang kuya, inanay na, hindi lang ko kinaya. Kaya ganyan.
Hindi pa ata hindi mo ba?
Nabungi.
Hindi ata hindi mo ba?
Ba yan?